Ang bola ng football ay karaniwang gawa sa balat, goma at tahi. Hindi ito espesyal. Matatagpuan mo ito sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit kapag ito'y nasa palaruan, ito ang pinakamahalaga. Bawat mata ng manlalaro ay nakatuon rito. Bawat tagapanood ay sumisigaw sa kasiyahan. Nalilimutan nila ang lahat nang dahil sa bolang ito. Kapag nakuha ng isang manlalaro ang bola, matindi ang kanyang focus. Sa sandaling iyon, wala nang anuman o sino man ang pinakamahalaga. Di mahalaga ang lakas na kanilang ibubuhos o sakit na mararamdaman pagkatapos. Proprotektahan nila ang bola gamit ang kanilang katawan. Isang bagay lamang ang dapat gawin, ang dalhin ang bola sa dapat niyang kalagyan. Maaari kang masurpresa na ganyan rin ang tingin sa iyo ni Hesus. Alam ni Hesus ang lahat tungkol sa iyo. Tinatanggap ka niya at nais kang ingatan at alagaan. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa isang napakahalagang layunin, upang ihatid ka sa dapat mong kalagyan. Sa isang tahanan, kasama siya. Iyan ang dapat mong kalagyan. Kapag tapos na ang paligsahan, umuuwi na ang mga tagapanood. Subalit si Hesus ay naghihintay pa rin para sa iyo. Mahal ka niya, mahal ka ni Hesus. Mahal ka ni Hesus. Ngunit nasa iyo ang pagpapasya. Hayaan mo siyang dalhin ka niya sa kanyang tahanan.